Guys, yan yung Rhode Island natin na so nagkakaroon sila ng sakit na tinatawag na Coryza. Ito yung naiwan guys. Ito. So yung bukol sa mata nila ayan ang dala ng sipon. So nagiging sakit na Coryza. So ngayon gagamutin natin. Hindi siya nakababa. Kasi pinababa na natin ng sandali yung mga kasama niya. So hindi siya nakababa. Talagang may sakit siya. So gagamutin natin guys ng uh, amoxicillin. Painumin natin. Pangalawa, ang gamot natin dyan is tubig na may asin. Pangpahid dyan sa mata niya na dyan sa may bukol. Yan guys. Ito guys, painumin natin ng amoxicillin. Rhode Island guys na inalagaan natin. Ito yung yan. So yan yung kanyang sakit, ni siya makakita. Diyan may mga bukol-bukol dyan. So secondary infection na yan siya, no? Makikita yan dyan. Hindi ma malatamblay na siya guys. Ngayon, painom natin ng amoxicillin para kung may bacteria yan dyan sa loob ng kanyang tiyan. So yan, pahidan natin yung kanyang mata ng tubig na may asin. Yan. Yan yung gamot sa manok na may tumutubo na bukol dyan sa kanyang mat mga mata. Minsan dito guys. Yan, dito. Kita niyo yan sa paa niya may mga bukol-bukol. Yan. Sobrang tamlay na yan. Hindi makasabay doon sa mga kasamahan niya. Subsob natin yung kanyang paa na may mga bukol.
Coryza. Yung nakita natin panglunas dito. Okay. Yan. Lagyan na natin yan. Oh, hugasan natin yung gamit. Naka-video? Ha?
Mm.
Ito, matamlay na rin ito. Tamlay. Lagyan natin ng tubig. Naubusan ng tubig.
Tapos ayan siya.
Walang assurance na kahit pinapainom natin ng Vetracin, nagkakaroon pa rin sila ng sipon. Sige, walang laman ng tiyan.